At ayun na nga, no, dumako na ulit tayo dito sa i-break it down lang natin to. Uh, mabilisan. Dalawang video agad para bukas kasi busy talaga si Tito Badang. Uh, ngayon ko na to ginawa. Uh, kung sino gusto makalaban ni Smugglaz, no, at ni Basilio, sabi niya, at si Loonie din. Break it down lang natin to dahil uh, gusto nila lumaban sa ahon. So pakinggan natin itong uh, kanilang mga sasabihin.
Napakalaking bagay. Siguro kung babattle ako ngayon this year, G, sana, pagbibigyan tayo ni Anygma, baka pwede naman, boss.
Yun, no?
Mabattle ka ba, Ahon?
Oo naman.
Ay, easy.
Siyempre, ako, naghihintay lang ako.
Saan?
Ako talagang desidido na akong bumate.
Oh, yan na, may kasabay na ako mag-practice. <laughs>
Hindi ko na lang alam eh, kung lalaban ba yung mga kalaban na kung, <laughs> kung matutuloy ba.
Ayun na. Ano ba? Ano ba yung...
Sa akin ako, gusto ko talaga.
Ano bang balita sa three-way?
Ay, hindi, parang wala na yata yun sa ano.
Ano, wala na ba daw?
Parang, ayaw ko, napag-usapan na namin yun sa isang episode eh, na eh, ayaw ni, ni Sinyo ng three-way.
Mm.
So, baka, baka mag, mag, mag-iba. Depende pa kung anong ano
Yun nga, no, uh, wala na, wala na pag-asa yung three-way, no. So, yun ang hinihintay ko. Mot versus uh, Loonie. Malalaman natin kung sino talaga malupit dito. Yun din ang gusto ko uh, maglaban, ano, para tanggal hasang ni Loonie kung sakali man siyang uh, masilat dito. Pero nasilat na siya kay Shehyee, di ba? Yung time na yun, natalo siya. one on one, tsaka two on two. Talaga ng mga binadibag siya ni, ano, ni Shehyee. O, pumalag siya, pero talagang durog siya. Kaya pakinggan pa natin yung mga sasabihin nila.
um, mangyayari. Dahil maliban sa pag-battle ko, gumagawa rin ako ng album ngayon eh.
Sayang.
So, tingnan natin. Sana,
Solid nun. Tsaka pare-pares kayo magbe-benefit dun. Tsaka, alam niyo yun, sobrang classic nun.
oo naman, syempre.
Makapag kayong tatlo, sobrang wala na. Sementado na yun. Sinyo, Loonie, Mot. Damn. Ahon, no? Baka naman.
Ikaw, mer sino bang ano mo? Target mo?
Um, gusto ko kasing, ay kaya si Basilio bumatil. Bumatil na kasi ako nakaraan eh. Eh kasi siya, gusto ko, marami, nakikita ko kasi marami nakakamiss sa kanya, tapos narinig ko, kina-call out siya.
Ah, kayo ni Basilio magbabattle? Maglalaban kayo?
Hindi, ang gusto ko, kasi si Basilio, medyo may ilang pa eh. Kamangangapa siya, alam ko na nakikita ko sa kanya eh.
Mm.
Kaya gusto ko nga, magtuon to kami, kampi kami.
Hindi, puto si Basilio. Sana yan, kunwari lang yan.
Sana yan, sana yan.
Gaganyan, ganyan lang yan.
Ah. <laughs>
Konting ano yan. Pag...
Hindi, ngayon gusto niya lang magpainit. Pag napainitan to, mga tuon to yan, baka yan, mga bumbabanat na.
Oo. Ah, magtutuon to kayo. Ang ganda nun ah.
Tuon to.
Sino kayo magandang kalaban nyo?
Kaya nga, nag-iisip kami. Pwede siguro, ano, Shernan Saito.
Puta yun, maganda yun, ano? Kalaban ni Basilio tsaka ni Smugglaz. Share na tsaka Saito, puta, classic yun. Masaya yun, tsaka comedy. Hindi maiiwasan doon talaga. Wag, wag sanang si Saito na, ano, na Na magtanga-tangahan na naman kasi inaway siya ni Benji Rayala nakaraan kasi yung sa laban nila ni sino ba kalaban niya bago? Talag ni Manda Baliw, nilampaso daw talaga siya tapos puro choke tapos wala siyang nagawang maganda. So wag naman sana mangyari yung gano'n, no. Inaasahan pa naman ng uh, mga taong bayan yung uh, Zaito dati. Wag na kasi siyang ano, wag siyang mag-commit kung kung magpe-freestyle lang siya, di ba? Tanga din eh. Yun dapat sabihin na bano. <laughs> Play pa natin.
Ay, puta, ang gulo nun.
Nasa, oo, oh, nasa Channel seven.
<laughs> Oo.
Artista din sila ngayon, nasa Channel seven sila. Oh.
Ganda nun, ganda nun.
Oh.
Gandang mga ano nun.
Ay no, call out no. Shernan, Zaito, baka naman, Ahon.
Anig.
Versus Smugglaz, Basilio. Ay nako.
For sure naman papayag si Arik yan, <laughs> di ba?
Pasarik, ready mo na.
Sa tingin
Ang ganda nun, ang ganda nun. Kasi iniisip ko din, uh, Basilio tsaka si Smugglaz ay nasa Channel two. O, di ba? Tapos si Shernan at si Zaito nasa seven. Putang gandang laban yun. Parang network sa network ang uh, dadalahin nila, di ba? Puta, classic yun, puta. Yun ang iniintay ko. Uh, excited din ako doon, no? Basta ahon, malamang bababa ako dyan. Kita kits dyan. Basta suporta lang tayo sa mga tropa natin, no? Yo, thank you.